Ang lalaki, no? Hindi na yan pwede makain, no?
Per pack di ay.
Kakadiri na to.
twenty per pack.
Laki ng orange, oh.
Dako ko ang dako tiga. Gurot gurot to.
Ang dako ba? Oh, yung ano, ay, goldfish yan.
Gurot gurot.
Lain siya, glay. Di, oh, may ano.
Ang dako oy.
May buntis.
Murag ingani mo putoy color dato sa tong kuan ba?
Tutupikas?
Chocolate il.
Oo, pero maliit pa yun. Ito, dagko kayo. Laki. Andito kami sa ano, ah, Bohol Wood. Mirror, mirror, having. Andito lahat ng mga bansa. Oh, ma'am. Mirror of the world. Singapore. Singapore yan. Ayan. Ayun, ano, Paris. Ayan, ang ganda niyan. Ano ba yan? Hindi ko na alam. Lahat ng bansa nandito. Ayan. Ganda. Ito, Singapore. Ay, they fish! They have fish. Ay, twenty, may bayad. Ayun o, pumupunta doon. Mm, may fish. Mura lang dito, one fifty lang entrance. Pero kailangan mo magsasakyan dito, punta ka dito.